Hello guys! Ayan, for today's video, tara, samahan niyo ako at sabay tayong matakam habang nagbo-voice over ako, natatakam ako ulit. Panoodin to, syempre, kasi late upload na to. So ayan, nagluto po ako ng tuyo at saka gumawa ako ng mangga, kamatis at sibuyas. Ayan, nilagyan ko lang siya ng konting asin. And then, meron tayong rice na kapartner niyan. Syempre, pag tuyo, rice is life. Ayan, tapos meron din akong Kopiko Brown. Galing pa yan sa Pinas. Dala ko yan lahat. Yung kape at saka yung tuyo natin. Ayan, ang masarap yung kape na yan. Ayan, hindi siya sponsor. Nasarapan lang ako. May dala akong, uh, I think, uh, dalawang balot na malaki na tig uh, thirty pieces ba yun? I don't remember. O ten pieces. Ayan. So, ayan. Uh, habang naghihintay ako sa aking bisita, dahil kakain siya niyan, muntik ko nang naubos yung mangga at saka yung rice. Muntik ko na rin naubos yan. <laughs> Ayan. So, ang sarap niya at per, uh, masarap siyang i-partner sa kape na mainit. Ayan. So, ayan. So, uh, nakakatakam habang nagbo-voice over tayo. Syempre, ayan. Thank you for watching!